Sasabak na sa laban sa susunod na buwan si Pinay M M A fighter Denice Zamboanga para sa pagkakataong mapasakamay ang One Atomweight Championship. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Sasabak si Pinay M M A star Denice Zamboanga sa pinakaimportanteng laban ng kanyang karera. Yan ay dahil sa wakas ay magkakaroon na siya ng pagkakataong mapasakamay ang matagal niya nang hinahabol na One Atomweight World Title. Pero aminado ang twenty-seven-year-old fighter na hindi magiging madali ito. Paano ba naman makakalaban niya ang kanyang matalik na kaibigan at dating training partner na si Stamp Fairtex?
Sobrang hirap talaga isipin na parang siya yung kalaban eh. Parang nagte-train na lang kami. Parang iniisip namin na parang hindi, hindi ko kaibigan yung kakalabanin ko, parang ganun.
Para sa labang ito, ang kanyang kuya na si Drex Zamboanga at nobyo na si Fritz Biagtan ang nanguna sa mga preparasyon ni Denice. Kaya naman, bukod sa kanyang kagustuhang tuparin ang pangarap na maging ganap na world champion, nais din umanong patunayan ng title challenger na mataas ang kalidad ng mga M M A gyms sa bansa.
Parang gusto kong sabihin na parang hindi na natin kailangan pumunta sa ibang bansa para mag-training or maghanap ng maayos na camp kasi gusto kong maano na parang kaya ng Pilipinas <laughs> na, na magkaroon ng champion na kahit dito lang nag-training.
Idaraos ang one one sixty-seven sa June eight sa Impact Arena sa Bangkok, Thailand.
It is Stamp versus Denice Zamboanga.
Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.